Magkakarga tayo ng freon, Kamekaniks. Kasi tinanggal kasi ang condenser nito kaya nawala lahat ng freon. Empty ang mga freon nito, Kamekaniks. Ayan, ayan o. Yan tangke ng freon. Kargahan natin ng freon to. Ayan, ano pa, mechanics, naka-leak test pa ito. Yan ang technician natin, si Boss Jitro. Boss Jitro Polistico. Yan ang technician natin dito sa shop. Ayan, magaling yan. Ayan, Kamekaniks.
Tanggal man ang gini.
Ayan, nagli-leak test pa siya. Para mabalik yung lamig sa aircon. Ayan, Kamekaniks, pag may papagawa kayo sa aircon, punta lang kayo dito. Ayan, pagkatapos nito, Kamekaniks, yung aircon, release na. I-turn over natin sa may-ari.
Wa magminupos. Wa magminupos ang asawa di mga anak.
Ayan, nakargahan na ng coolant yan, Kamekaniks. Bago na ang coolant. Bago ang radiator. Ayan, tingnan natin sa loob. Ayan, umaandar yan, Kamekaniks, yung umaandar. Ayan, normal temperature yan. Ayan, maganda yung kondisyon ng makina.
Ayan, sinisiguro lang ni Boss Jitro na walang leaking ka-mechanics.
Ngayon kong sabon.
Kasi pag may leaking kasi yan, sandali lang yung lamig niyan, mawawala na pag may leaking. Thank you so much ka-mechanics sa pagsubaybay dito sa Innova. Ito, tapos na ito. Tingnan nyo ka-mechanics yung finish product natin pagkatapos.
Nag-vacuum test, nag-vacuum test ka?
Kasi yuping-yupi talaga yung unahan nito ka-mechanics. Basag pa yung headlight.
Awangin. Ano karga ka? Karga ni? Karga.
Oh, karga ang hangin. So, kasi may tunaw pa uri.
Ito ngayon, wala na. Wala nang mahalata dito na bangga ito.
Suga, suga. Isaksak lang pala kami no? Suga na.
Bisan dagang tao dili balik ko kayo na.
Oo.
Okay, powder no.
Wah, ano ba? May medic powder nga ba? Daghan na gud.
Ayan, sa magpapagawa ng aircon dyan, dito lang kayo. Punta lang kayo dito sa shop. Kasi may technician tayo dito sa aircon. Magaling. Magaling si Boss Jitro. Ayan, tingnan natin.
Kuya mo lang siguro sila.
Eh.
Nabubong.
Ah,
Na, siguro sila hel. Wala, ninyo sale no.
awa. Inaayos, bugnaw na, bugnaw.
Thank you ka-mechanics sa suporta nyo. Thank you, thank you very much.
Tikas yun na yung kon. Ha? Tikas yun na palit.
Baka kailangan nyo magpagawa ng sasakyan, contact lang kayo dito ka-mechanics.
Ayos, ayos.
Ayan, tingnan natin kung malamig na.
Ah. Ah, nawa.
Ayan, malamig na sa loob Kamekaniks. Ayan, oh. Malamig na ang buga Kamekaniks. Ayan. Sobrang lamig na sa loob. Thank you, thank you kay Boss Jitro. Ayan oh, wala nang bangga, wala nang bangga. Hindi halata. Ayan oh. Ayan, makinis na, makintab na.